Ito nga pong isa pang pinag-uusapan din po ngayon dahil ang makakasama natin ngayon, isa sa mga lumagda sa pahayag po ng COCOPEA sa panawagan na i-review po ng Pangulong Marcos Junior ang blanket authority. Blanket authority hmm, ni D I L G Secretary Jonvic Remulla dito po sa pagdedeklara ng class suspension. Sa Attorney Joseph Estrada, ang legal counsel po ng COCOPEA. Magandang umaga po.
Magandang umaga sa inyo, D J at Mase, at sa inyo pong mga tagapanood at taga-subaybay. Magandang umaga po.
Good morning po sa inyo, sir. Thank you for being on the show. Uh, Attorney, um, ano pong partikular na aspeto nitong blanket authority kung tawagin or blanket suspension power ni D I L G Secretary Jonvic Remulla ang para po sa inyo pinaka-problematiko?
Ang unang-una yung, uh, pagdesisyon para sa lahat ng eskwelahan, no? Uh, lalo na sa mga pampribadong paaralan na kapag, uh, masama ang panahon ay, uh, isang tao lang ang nagdidesisyon, no? Para sa more than nine thousand private schools. So, bukod pa ito dun sa ating mga public schools. At ang desisyon palagi ay isa lang, walang pasok, no? So ang, uh, para sa amin, ang, uh, aming, uh, minumungkahi ay sana magkaroon naman ng konting flexibility yung ating mga eskwelahan sa pagdidesisyon, no? Kasi hindi naman sa lahat ng panahon at sa lahat ng lugar ay pare-pareho ang sitwasyon, no? So ang ibig sabihin po, halimbawa, uh, sana ay, uh, makapagdesisyon ang, uh, isang private school to shift to online classes, for example, no? Kung talagang masama ang panahon at kaya namang mag-shift sa asynchronous or online classes. Kasi sa ngayon, pag nagdesisyon po ang, uh, Secretary of D I L G, ay isa lang po ang desisyon. Uh, halimbawa ay no classes both in person and online. No? So, nade-deprive yung ating mga private schools of that academic judgment. Lalo na po yung may mga paaralan na may kakayanan naman na makapag-shift sa ating flexible learning modalities.
Um, Attorney, um, from what I understand, tama po ba, ang mga private schools, halimbawa, nag-declare ng no classes na paggaling sa D I L G, automatic kasama po talaga ang pribadong mga paaralan doon. Now, ang gusto niyo po mangyari is, paano po alisin na itong ganito kalaki na suspension power ng D I L G, specifically ni uh, D I L G Secretary Remulla, para mabalik dun sa dati na pagka no classes, hayaan po yung mga private schools na mag-decide kung dito ba sa amin gusto naming isuspend or mag-shift na lang kami into modular learnings.
Mm-mm. Siguro ang, uh, una sa lahat, talagang napapanahon na para i-revisit yung mga policies kasi nagpatong-patong na, D J and Mase eh. So parang ano na, hindi na malinaw, pati yung mga policy makers, yung decision makers, pati sila nalilito na eh. So itong huli lang na binigay nga sa ating Secretary of, uh, uh, D I L G, Ito yung pinakahuli na ano eh, na pagbabago sa policy. Pero I think talaga nagkakaroon na ng confusion. Halimbawa po, no, dati po ang uh, DepEd ang nagde-decide, hindi po ba? Meron po sila mga inisyu na mga DepEd orders na sinasabi nila doon, in essence, kapag uh, nag-suspend din ng klase sa public schools, ang ating mga private schools ay merong option to follow it or not. Kaya lang, nung uh, binigay yung kapangyarihan na yan, yung pag-a-announce sa ating mga local chief executives, nung naman sila ay nagde-decide, sinasite nila yung mga DepEd orders na yon, pero ang kanilang announcements ay suspended all public and private schools in all levels. So nawala yung option na yon. So from there, nilipat naman sa Secretary of uh, uh, D I L G, ganun din, na-carry out na yon. So um, ang, ang gusto po namin sana ay pag-usapan na paano ba natin ito naman na uh, magiging balanse, no, yung seguridad ng mga estudyante, but at the same time, eh hindi naman ma-disrupt, no, yung ating pong mga mga classes dahil tayo po ay sobrang behind na. But I just would like to make a point po, D J and Mase, at sa ating mga uh, taga-subaybay.
Mm.
Hindi po natin dito pinag-uusapan yung ano, yung calamity situations, yung talagang sobrang lakas na ng ulan or bagyo. Kasi at that point, announcement is merely superfluous eh, di ba? Hindi na kailangan sabihin eh, <laughs> dahil talagang wala nang papasok niyan, di ba? Kahit papasukin mo. Ang pinag-uusapan po natin, yung mga sitwasyon na wala namang storm signal, wala namang bagyo, pero masama ang panahon and somebody should exercise the discretion. Ang sinasabi po natin, yung discretion na yan should be shared also. There are nine thousand schools, no, in the private school sector. Hindi pa natin pinag-uusapan yung forty-seven thousand public schools, which kung ako rin natatanungin, dapat bigyan din sila ng puwang sa pagdidesisyon at the level of their schools. But of course, that is um, that's within the DepEd's ano naman, power. But sa amin lang po, sa private schools, yun lang po ang aming hinihiling. At tingnan naman po yung, uh, yung, yung edukasyon. Kasi hindi naman po lahat ay, tama yung sinabi nyo kanina, hindi naman lahat ng estudyante ngayon ay masaya kapag uh, na-cancel ang klase. Ganon din ang mga magulang. Hindi lahat ng magulang ay, uh, no, contrary to uh, public opinion, na uh, hindi naman po lahat eh, parang, kasi ngayon pag-announce parang nagsi-celebrate eh. I think we should change that already.
Mm, mm.
<laughs>
Kasi ang kawawa dito yung mga estudyante natin dahil sabi nyo nga, nyo nga po, we are left behind so much, ganyan. Um, attorney, so hindi naman problema kung D I L G or DepEd ang magsususpend kung ibabalik sa dati. Ang sa inyo, bigyan ng otoridad yung mga bawat eskwelahan, mapapampubliko man yan or privado, but let's, let's be specific, bigyan ng, author- ng authority sariling desisyon yung private schools, let us decide kung kami ba magka-cancel or hindi sa mga panahon na wala nga pong storm signals.
Yes, siguro at at i-clarify kahit na i-limit lang nila ano yung mga sitwasyon na yon na binibigyan ng, ah, ng desisyon yung mga ating private schools. Kasi tingnan niyo, parang nawala na yung, ah, dati 'di ba nung I'm sure nung tayo ay mga estudyante, 'pag signal number one walang pasok ang, ah, grade one, gano'n 'di ba or kinder. Tapos, ah, 'pag signal number two, elementary and high school ang walang pasok. 'Pag grade three, all levels. Dati gano'n, eh. Eh, ngayon nga iba-iba na ang panahon, meron ng, ah, rainfall warning, pero ang kakaiba ngayon basta any storm signal, one, two or three, walang pasok lahat. Yun ang ano, eh, so I think dapat pa natin, oo.
Opo. Attorney, oo. I'm just wondering, bago po napunta yung suspension ng classes sa D I L G, na, na ano po ba, na konsulta po ba ang COCOPEA na ganito yung magiging sitwasyon? Kasi kung maaalala natin sa mga balita kasi ang sinasabi, ito daw blanket authority na to, to suspend classes ay hiniling mismo ni D I L G Secretary Jonvic Remulla. Pero bago po ito mapunta sa kanila, naabisuhan po ba kayo na gano'n na yung mangyayari?
Ah, hindi po, hindi po nagkaroon. Kasi ang aming sa aming pagkakaalam ay, ah, nililipat lang yung authority 'no, but yung criteria, the guidelines, um, under which those decisions will be made would be the same. Na parang nilipat lang parang ano yan, eh, kung DepEd dati nilipat yung pag-announce sa mayors, ah, and from mayors nilipat sa secretary, pero hindi nagba hindi naman binabago yung batayan sa aming pagkakaalam 'no. So kaya nga po I think we should, ah, that's why we're requesting na dapat upuan ito at ikonsulta nga rin po ating, ah, pampribadong sektor at pag-usapan nasaan na ba tayo dahil ano pa po, eh, E O sixty-six series of twenty twelve, D O thirty-seven of twenty twenty-two, and there's a D O last year. At ito nga pong bagong, ah, I think it's, there's an executive order transferring it to Secretary of the D I L G. So I think kailangan pong tingnan lahat yun, eh, dahil it's about time <laughs> dahil confused na rin po lahat, eh. Hindi lang po ang mga eskwela, pati mga magulang ay eh, confused na rin.
At saka yung ano 'no, biglang nakatulog yung may sole power para mag-suspend ng klase. Mahirap yun, 'di ba? Oo.
Yes, yes, kasi po have a one size fits all policy. Imagine nine thousand private schools all over the country will decide. Eh, magkakaiba po ng academic calendars yan, 'no? Eh, sino po bang mag-i-schedule halimbawa ng make-up <chuckles> exams, test?
Mm, right. Attorney, pakipaliwanag nga po sa amin kasi I understand kada nagsususpend ng klase, kailangan nyo talagang mag-make up na ng klase.
Mapa
So paano to nakakaapekto hindi lang sa mga estudyante at bata, kundi pati dun sa school? How does it affect you?
Well, siyempre, uh, if we are accountable 'no, to the learning of our students, then we have to take seriously our ano, 'di ba, our role in the learning and education of the students. Hindi puwedeng wala tayong magagawa kasi 'di ba, hindi pwedeng ganun lang na babawasan lang natin ng babawasan. Alam niyo po kasi bago magsimula ang isang, ah, academic year, nakaplano po lahat 'yan, lahat ng school days at may batas naman po tayo na may minimum, ah, class days aside from the other school activities. Yan po ay nakaplano, 'no? So, imagine if you disrupt that, ang kawawa po yung mga bata, eh, sila yung maghahabol. Kaya hindi rin po masaya ang mga estudyante ngayon 'pag sinabing no classes because they know nakaschedule yung major examination, hahabulin nila yon because the coverage will be the same, 'no?
Mm, mm.
Hindi pwedeng mag-bend ng ano, eh. There are certain, ah, proficiencies and qualifications that you have to meet, 'no, academically at hindi hindi excuse yung nabawasan ng ano, eh, yung ng mga class days. Kaya it's about time that we really take it seriously. It's not it's not trivial, eh, na yun I I think yun ang isang sentimento ng mga private schools para bang naging ano na, naging trivial na lang yung ano, yung pagsuspindi ng klase, it's something to celebrate and hindi po gano'n.
Hmm.
In actual situations, hindi po gano'n. It it creates a lot of stress sa ating mga estudyante kapag hindi tama po yung pagdedesisyon.
Opo. Sir, yung official recommendation po ninyo tungkol dito sa suspension ng klase, naibigay nyo na po ba sa proper authorities? Kanino ba dapat? Sa N D R R M C ba?
Um, kami po ay, ah, ang sa pagkakaalam ko po ay sumulat po kahapon yung, ah, yung COCOPEA. I'll check, ah, later kung naipadala na po, kung natanggap na, na nagre-request po kami ng meeting dahil sumagot po yung D I L G sa aming statement.
Mm.
So kami po ay nagpapasalamat. And then we also, ah, saw in the news na, ah, Office of the President also endorsed it to N D R R M C. So kami po ay maghihintay po at their convenient time and date, ah, kung kami po ay patatawag. Handa naman po kami sa aming po mga panukala or kung ano po yung mga kailangan po nila na datos para po ito po ay maisaayos na. Kami naman po ay, uh, we will cooperate with them.
Mm. Sir, pahabol lang ha. Ah, balikan ko yung sinasabi po ninyo kanina na bigyan lang sana kayo ng, ah, ah, freedom or dapat may limitasyon ano, yung pag-aanunsyo. So ano po yung, um, napipicture ninyo na pwedeng mangyari? Gusto po ba ninyo na ibalik dun sa sinasabi niyo dati na pag signal number one, elementary, suspended. Tapos pag signal number three, lahat. But at the same time, may say yung private schools. Ganun po ba?
Yeah. Uh, pwede po yun, but, uh, I think hindi na lang po kasi ngayon storm signal, eh, ang tinitingnan.
Mm.
But sa amin po, yeah, that's open for discussion. But again, like I said, kahit po mag-start tayo dun sa walang signal, eh, pero masama ang panahon. Yung, uh, mga ganun lang po. Ta- talagang it's very clear na discretionary. Halimbawa, biglang sobrang lakas ng ulan, wala namang, wala namang anything from PAGASA, N D R R M C, pero alam mong masama, may mga baha, no?
And I think that's the discretion of the private school. Or also there are certain ano, ah, decision points. When do you cancel? Halimbawa po yung nangyari nung isang araw, kinancel yun, kasagsagan, rush hour, nasa eskuwelahan, hatiran, kung masusunod yung eskuwelahan.
Hmm. Right.
Ang gagawin nun ano, eh, the next opportunity should be before the lunch break para or Sila, safe sila, nasa eskuwelahan sila.
Oo.
You know, school is the safest place in in many places, ah, by the way.
Mm.
Eh, ginagawa pa ngang ano yan, eh, 'di ba, ah, yung ating mga 'di ba nagre-relocate dun 'pag masama ang panahon. So, ah, yung mga gano'n po 'no, kasi hindi puwedeng 'pag sinabing cancel ngayon na, ngayon na 'no, parang yung mga ganyang bagay po.
Oo.
So these are these are the things na I think mas mapag-uusapan po ng mabuti kung talagang magkakaroon ng, ah, ng, ah, consultation and meeting for this.
At saka responsibilidad niyo rin yun, eh, 'no, sa mga private schools 'pag nakarating na dun yung mga estudyante tas biglang papauwiin sa kasagsagan ng ulan.
Tama po at yung mga kanilang nagtatrabaho, iniiwan yung mga anak doon.
Oo.
Imagine the problem na 'pag kinancel yung klase ng hindi naman dapat.
Right, right.
Yan ang and the and you know, when you cancel classes, ah, normally they don't stay indoors din naman 'no, kung hindi masama ang panahon. They go to malls, they go to public places. Mas mahirap po yun.
Mm. At saka yung readiness, sir, ng mga private schools, gaano kayo kahanda dun sa mga modular o yung sa mga online classes? Pero kung sabagay kasi nagawa na natin 'to nung pandemic, eh.
Tama po, 'yan po, tama ka po do'n. 'Yan ang isang sa aming sinasabi dahil ang mga private schools, sila po ay inobliga nung pandemic, eh. So they invested resources 'no, both, ah, human resource and facilities to those flexible learning, ah, platforms. Eh, ngayon nga po sana natin magagamit 'yan, eh, 'di ba? Para makapagpatuloy ang pag-aaral kahit na po walang in-person classes and even asynchronous, ah, hindi naman kailangan online ka 'di ba na,
Mm.
Mm.
ah, synchronous, eh. Puwedeng puwedeng you can do it online but not necessarily synchronous kasi pati yun kino-call out ng magulang sabi, "Ah, sinabi ng mayor, all classes both in person and online bawal." So may mga ganyan akong natatanggap minsan sa aming mga miyembro, "Attorney, paano namin sasagutin ito, abogado din ang magulang. Ang sabi ang announcement daw ng mayor ay no classes birth both in person and online, bakit daw tayo nagpapa-online?" So, yan ang
Hmm.
Oo.
problema.
Attorney, um, ano na pong tugon nila sa inyo? Ang D I L G po ba may sagot na, maging ang Executive Department dito po sa hiling ninyo na upuan, or even DepEd, dito na dito po sa hiling ninyo, upuan natin to para ayusin natin para wala nang nalilito sa class suspensions?
Yung pong aming nakuha pa na pa lang namin na sagot ay yung official statement ng D I L G and it's, ah, we take it very constructive and positive 'no, lalo na yung sinabi doon na naniniwala sila na talagang da dapat din naman pahalagahan ang edukasyon at dapat may flexibility. So, ah, and yung parang impliedly sinasabi ni, ah, doon sa D I L G statement ay pinapayagan yung online modalities or flexible modalities during ano, suspension of classes. So, siguro maghihintay kami ng ano, ng, ah, patawag nila para kami po ay makapag, ah, coordinate din sa pagbuo po nung tamang guide opo, oo.
Oo. So as we speak now, wala pa po talagang um, date kung kailan po ito mapag-uusapan. Naglabas lang muna ng pahayag sa ngayon ang D I L G.
Opo, wala pa po. Yung DepEd naman po, you know, ah, even before these things are happening as early as, ah, February of this year, nagkaroon na po ng maraming meetings kami with the Department of Education, especially with Secretary Sonny, ah. Nabanggit na rin po namin ito sa mga pag-uusap namin on complementarity at, ah, naniniwala nga po siya na dapat din ay dapat merong discretion din ng at the level of the school. So in general, when you decide, it is always best when decisions are made at the level of the school. So from principal to kasi they know what's happening, eh.
Tama.
So, ah, kaya ano rin po kami mahalaga po ang, ah, magiging opinyon din dito po ng ating pong, ah, Secretary of Education for sure.
Mm-mm. Mm-hmm, mm-hmm. Pero sabi niyo naman po, dire-diretso ang ugnayan niyo kay DepEd Secretary. So ang aantayin na lang natin kung anong magiging final decision dito, whether ng executive ba, kung kay uh, D I L G Secretary Jonvic Remulla pa rin ang desisyon, o mababago po ba ito, ibabalik ba ito sa DepEd? Let's, let's all hope, wait and pray, no, na sana po yung maging desisyon nila eh para sa ikabubuti ng ating mga kabataan. Maraming salamat po, Attorney Joseph Estrada, ang legal counsel nga po ng COCOPEA. Thank you po, sir, for your time.
Maraming salamat din po at magandang umaga.
Mga kapatid, brothers and sisters, saan ka pa? Dito na tayo sa totoo. Dito na tayo sa True F M.
Mga kapatid, mag-subscribe and follow po kayo sa social media accounts ng True Network P H. Yan po kami. Hanapin nyo lang True Network P H, Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, and podcast. Mapa-Apple or Spotify man yan, mahahanap nyo kami. Lahat ng mga napapanood at napapakinggan nyo po sa programa, nasa social media accounts namin yan. So paano mga kapatid? See you sa social media!
Dito tayo sa totoo, tunay at tapat.